Magandang araw po sa inyo mga kahanap. Meron tayong bago ngayon tatalakayin dito. Ito po ay bihirang-bihira lang po sa mga Filipino tutorial. Ito po ay i-share ko lang po sa inyo ang bago kong nakuha din sa online. Noong nakaraang taon lang din. Ito po, i-share ko po sa inyo yan. Ito po ay yung Cam KCD CDJ po. Nakuha ko po siya sa online. Na-hunting ko po siya sa halagang 1.5 po. With issue po siya, pero magagamit ka po po yan. Ang issue niya ay yung CD lang po. CDJ po siya. Cam CDJ 550 USB. Nagagamit ko po siya sa pamamagitan lang ng USB. Kaya mura ko po siyang nabili. I-share ko po sa inyo kung paano siyang gagamitin. Gamit ko tong isa ko pang speaker na binigay sa akin ni Apollohista ng Kaban ng Hiyas. Salamat sa iyo, sir, sa pagbigay mo sa akin nito. Mabuhay ka po, idol Sir Apple. Yan po. Share ko po sa inyo itong KCD. Paano siya gamitin. Ito totoo lang po, madalas na itong nagbablog nito ay mga dalas Amerikano. Bihira ko lang itong mapanood sa Filipino tutorial. Yan po, ang KCD. Maganda po siya kung sanang may mga pang-event-event kayo. Ito po, gamitin nyo siya. Ayan. Daanan natin. Ayan po, may dalawa siyang line out, digital out. Ayan, may active relay na rin pala siya. Tapos dito natin i-in ang AC niya. Pasensya na po, medyo parang malabo yung camera ko ngayon. Ayan po yung power on niya. Ayan. Ititest po natin siya kung paano sa akin makakaya lang, kung paano siya gamitin. Ayan po. Ayan po. Ang unang-una po ay kakabit po natin siya gamit lang ang RCA. Ayan po.
Tapos dito natin lalagay red sa red, saka white sa white. Ayan po. Tapos i-in natin, simple-simple lang. Ayan, lalagay natin dito. Out muna natin DVD. Gaya ng dati, sa tuner tayo kakabit. Yan, basic na basic lang po yan. Tuner. Yan po, galing dun. Tapos, yan po. Kung wala ka pang mixer, ganyan lang po muna. Kung may mixer tayo, mas maganda yan. Pero ito ay basic na basic lang. Ito po yung pinaka ano niya, AC adapter. Yung kagandahan niya, may sarili siyang adapter. Iilan natin siya dito. Yan. Yan. Tapos pag in yan, o-open natin gamit dito ang switch. Yan po. Wait lang tayo. Shout out po sa ating Sesu family. Salamat sa inyo, Sesu family, ang aking pinagtatrabahuhan. Saka po sa 64 subscriber ko po. God bless po sa inyo. Sa lahat po ng nanonood po sa akin, God bless po. Mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po. Ito po, naka-on na. Gamit ko po USB lang kasi sira pa po yung CD nito. Papaayos ko pa po pag may budget na. Pero gumagana pa naman po ito. Ngayon po, i-play natin siya. Yan. Naghahanap po tayo ng panibagong ano, baka makapipis tayo. Yan po. Sound check by Budots. Yan.
Okay. Kaya pwede nang simulan.
Pag ginalaw natin ito, magbabago yan.
Twister! Twister! Halika, sali kayong lahat. Okay, ito na ha.
Parang bibilis.
Simulan natin.
Yan, kay Kengkoy.
Ready? 1, 2, and a 1, 2, 3, and taas.
Yan.
Taas.
Tapos pag binalik po natin, babagal yan.
Stretch your arm. Use your body.
Ganyan po kaganda yan.
Ay, taas.
Ngayon, tigil ang tab.
Taas. Bamba. Taas.
Reverse ulit.
Bamba. Stretch your arm.
Tapos may reverse.
Use your body.
Ang gamit ng reverse ay parang nagre-reverse.
Okay, okay.
Yan.
Baba.
Parang bumabalik.
Use your body.
Yan.
Maganda tong gamit ko na speaker na to, kahit maliit, malakas to. Pioneer. Pioneer.
Stretch your arms.
Yung mga passive speaker lang yan.
Baba,
Saka yung ating mahiwagang yan, 250 watts.
stretch your arms. Body. Baba.
Gamit lang sa 502.
Ako.
Gusto nyo ba?
Yan.
Bakit hindi?
Ay, naku.
Pause. Pag gusto nyo mag-scratch, pipindutin lang to, jog mode. Iilaw yan. Yan, pag isang ilaw, pindot ulit. Yan na, nakaano sa scratch. Mag-i-scratch na po yan. Tsetsempuhan nyo po yung jog wheel nito. Yan po. Yan po kadali yan. Basic na basic po yan. Mga kahanap, mga ka-lodi, mga ka-hunting. Dapat smooth lang yung pag ano. Saka dapat pag scratch doon, nakalagay din yung scratch doon sa pinaka ano niya. Mas maganda to kung may mixer po, yung may crossfader. Yan po, kaso wala pa tayo noon kasi naibenta ko yung aking may crossfader eh, nung pandemic. Yan po, yung scratch natin. Tapos play.
Baba, stretch your arms.
Isa pa ano ko sa inyo, itong pinaka-button niya, pitch control.
Body. Baba, isa pa,
Pag inangat mo yan, babagal yan. Yan po, oh. Huminto at balik natin. Sige, ito ay pause. Hanap tayo ng ano kasi baka ma-copy paste tayo. Yan. Yung Q, gamit ang Q yan, magre-record. I-mode muna natin. Demo mode, yan. Pipindutin natin yan. Yan. Yan yung mga effects niyan. Pindot ulit dito. Yan, ilaw ng red. Bago ka pipindot. Yan na. Iba-iba na, para lang. Tapos ito naman po tayo dito. Pindot ulit. Loop 3. Yan. Nagbabago na siya. Parang nagsisid lang po siya. Pindot ulit. Ayan ang ginalaruan niya eh.
Yan po. Tapos, dako naman tayo sa effects niya. Yung may pwedeng gamitin flanger. Naka-flanger tayo. Yan po. Yan. Flanger. Galawin nyo lang itong jog wheel. Yan. Iba-iba na yan. Para may effects. Yan. Yan po ang gamit nitong CDJ. Kaya sa mga nagsisimula pa lang, pag nakita kayo nito sa online, dapat COD pag kinuha nyo. I-share ko lang po sa inyo to kung yung mga baguhan lang na kagaya ko. Ayan, yung mga mahilig sa sounds. Yan po. Palitan natin yung ano, select tayo. Pero bago yan, pause muna natin. Select tayo dito ulit. Hanap tayo. Subukan natin yung filter. Yan po, filter. Filter tayo, play. Parang na-filter po siya. Select ulit. Echo. Yan, echo yan. Yan po ang gamit ng select ng Echo Effects. Yan, ganito po ganda tong CDJ mga idol. Yan po. Select ulit tayo, select, pan. Pan po yan. Chop. Chop. On, chop. Yan, chop yan. Para putol-putol. Yan po. Scratch. Ganyan lang po ang medyo ano niyan. Medyo soft touch lang po. Maganda sana yan kung may ano. Okay. Play. Dito naman tayo. Sa pang ano niya, reload, exit, in. Dito naman po yung parang paano yan, beat. Yan. Parang nagre-record ng beat.
Magdo-double yan. Kaya na pong bahala kung anong technique ang alin nyo. Kung isasabay saan na yan, titsempuhan nyo. Sounds. Yan. Reverse. Yan, ganyan lang po kadali yung paggamit ng CDJ. Shout out St. Anthony, St. Anthony Boys. Shout out sa inyo. Yan ang pitch bend. Yan, pampabagal. Brake na yan, pampabilis. Sana mag-avail kayo nito. Sana may ma-share ako ngayon sa araw na ito. Salamat po. Ulit ko po, salamat po sa mga sumuporta sa akin, sa lahat ng mga nanonood. God bless po. Sana hindi tayo ma-copyright. Yan po ang gamit ng Cam KCD 550 CDJ. 502 lang. Pwede na. Pwede na ang pang-event, pang-bahay-bahay. Laruan natin. Yan, dapat natin alagaan. Mga lodi, yan ang gamit natin CDJ.
First time I meet her, I wanted to greet her. Nobody could have been sweeter. I was wrong, should have bought a bombita. But now she go. I don't know where she go. Me have to spend it down slow while the other man this. I yes, I surely know that baby. When On where the rose bush rise up. While you wicked them down the or them a better wise up or we go. Ash to ash and dust unto the dust and just big up a chest and go loco.
Sound check gamit ang cam KCD 550. Scratch.
Gum, bubble gum. Masarap ito at malinamnam.
Pioneer
Ako na puting aso, sinampal ko ang may-ari nito.
with cam. Yan po. KCD cam. Share ko lang po sa inyo, pe-flex ko lang. Mag-avail na po kayo nito sa online. Baka matsambahan nyo yung medyo value, yung budget meal lang. KCD cam.
Mir passieren immer merkwürdige Dinge. Und immer wenn es mir schlecht geht, dann singe ich diese komischen Worte, die mir ein großer Mediziner beigebracht hat. Und die geht so. Oh yeah, Guli, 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 watcha.
Pitch control.
Gangu, Gangu. Mann, ey! Jeden Morgen das gleiche Problem. Pünktlich für die Arbeit aufzustehen. Der Schlaf ist so süß und schön. Warum muss mein blöder Wecker mich stören? Hab grad von geträumt, jetzt habe ich den besten Teil versäumt. Scheiße, ich werd nicht wissen, wie es weiterging. Nun fang ich an zu singen. Guli, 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 watcha. Gingang, guli, guli, guli.